Sa kanyang mga mata.
Guys, ako nga pala si <laughs>
Sa laki ng pangangatawan nito, napatras na lamang ang mga kalaban, ngunit hindi sila pinalagpas ni Eric.
Hello guys, ako nga pala ang vlogger dyan.
Sinuntok nito ang tupa na siyang nagpagulo ng kanilang bahay.
At saka bakbak ko po, magiging mayaman tayo.
Nagsitakbuhan naman ang mga kasamahan ng lalaking tinawag na Baki, ngunit hindi nagpaiwan at pilit na nilabanan ng binata.
<laughs> Yeah. Yeah.
Nagpalit rin ito ng anyo bilang isang pangit na aswang na siyang ikinabigla ni Eric. Inatake siya nito ngunit isang suntok pa lamang ng binata ang tumatama sa kanyang mukha. Tumalsik na kagad siyang nawalan ng malay. Lumabas naman ang mga ugat ni Eric sa kanyang ulo dahil sa galit. Nilapitan niya ang aswang at dinukot ang puso nito upang makasigurado na hindi na ito mabubuhay pa. Napasigaw naman ang ina ni Eric kaya tumingin siya rito.
Flashback natin kasi mayaman tayo eh.
Ngunit doon lamang niya napagtanto na nakita pala ng kanyang buong pamilya ang nangyari.
Wait lang.
Hindi na siya nag-aksaya ng panahon, kaagad na tumakas.
Bili tayo ng back ngayon.
Ayaw niyang mapahamak ang mga ito ng dahil sa kanya, kaya mas pinili na lamang niyang lumayo na lamang sa mga ito. Plano ng binata na pupunta siya sa bahay ni Lolo Jiro. Kaya naman nagpalit anyo siya bilang isang malaking paniki at kaagad na lumipad sa himpapawid upang tumungo sa kubo ni Lolo Jiro. Kinaumagahan nga, nagising ang binata sa sakit ng kanyang katawan.
No, saan na kaya yun?
Kaagad rin naman siyang nilapitan ni Lolo at binigyan ng mainit na sabaw. Kinuwento rin nito kung paano nakarating si Eric sa bahay nila.
Ito.
Nang marinig raw ni Lolo Jiro ang tunog ng paniki sa labas ng kanyang bahay, dali-dali siyang lumabas at doon niya nakita ang paniki na nanghihina.
Allah.
Nilapitan niya raw ito at unti-unting nagbalik ang anyo bilang si Eric. Mabuti na lamang at dumating ang kaibigan ni Lolo Jiro, kaya natulungan siya nitong buhatin si Eric papasok sa kanyang bahay.
Okay.
Kaibigan, ibig mong sabihin, may nakakaalam sa sekreto ko maliban ho sa'yo? Tanong pa ni Eric.
Ito yung bahay ko.
Huwag kang mag-alala, ang kaibigan ko na yun ay mapagkakatiwalaan.
Bahay ko.
At isa pa, hindi siya nakikipaghalubilo sa mga tao. Nakangiting tugon ni Lolo Jiro.
Yung ano ko, si G-Plus bag natin.
Napansin naman ng binata na bago ang kanyang damit at hindi siya nakasuot ng uniforme.
Ito tayo at wala tayong pera.
Kaya naman nahihiya siya nagtanong kay Lolo Jiro ng mutya sa kanya. Simula ngayon, kakalimutan na pansamantala ni Eric ang dati niyang buhay bilang si Eric.
Tuturu kuru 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 kuru
Pinalitan niya ang kanyang pangalan bilang si Bakairi na nagre-representa bilang isang paniki sa lugar ng Brazil.
kuru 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 kuru.
Gustong paslangin ni Bakairi ang dati niyang pagkatao na si Eric, ngunit naalala niya ang kanyang nanay.
Kuru.
Ngunit masyado nang naalala ang kwento ng kanyang tatay sa kanya, kaya naman napagpasyahan niyang paslangin na lamang si Eric at huwag na si Bakairi.
Wow. I don't know money.
Ginupitan ni Lolo Jiro ang binata.
Hanggang sa hindi siya makilala na siyang nagre-represent bilang si Eric. Ang plano niya kasi magligtas siya ng mga tao kapalit ng pera na siyang iaabot niya ng palihim sa kanyang nanay.
Oh, wow.
Yun na lamang ang kanyang naiisip upang makatulong siya ng patago sa mga ito.
Is malimos.
Para kay Papa Iri, sawa na siya sa buhay ni Eric na puno ng kalungkutan. Gusto niyang muling magsimula. Nakaramdam din kasi siya ng pagpapakagaling ng makamit ang pangarap sa paraan ng paniningil sa mga taong kanyang ililigtas.
Mimi nga. Oh, oh Mimi. Kaya naman. Adiga-diga-ding, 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 adiga-diga-ding,
Makalipas ang ilang linggo,
Ba't pwede
adiga-diga-ding,
naging assigned pa
niyo ba akong
adiga-diga-ding, adiga-diga-ding, adiga-diga-ding.
naman ni Eric ayusin ang sarili.
bigyan? Pwede niyo ba akong bigyan?
Sa kanilang barko naman, parehas na nag-aalala ang pamilya at mga kaibigan ni Eric.
Gigi, gigi.
Hindi na kasi nila mahagilap o mahanap ang binata kung nasaan man ito. Pagkatapos ng klase, nakaramdam ng lungkot si Cassandra dahil nasanay siyang si Eric palagi ang kasabay sa paglabas ng classroom o di kaya pagtambay sa cafeteria habang naghihintay sa paglabas ni Joseph.
Adiga-diga-ding.
Napatingin naman ang dalaga sa dating upuan ng binata. Naalala niya tuloy ang anunsyo ng guro nila kanina na tinanggal na raw si Eric at umatras sa mag-asawang magbibigay ng scholarship sa kanya. Napabuntong hininga naman ito at lumabas na lamang ng classroom.
Oh my God.
Sakto namang nakasalubong niya si Girlie. Napansin ni Cassandra na tila magulo ang buhok at uniforme ng dalaga. Nang mapansin rin ni Girlie na parang sinusuri siya ni Cassandra, agad rin siyang umiwas ng tingin dito at nilagpasan na lamang ang babae.
Yay, yay, yay.
Nagkibit balikat.
Yun na nga, ito yun o. Kami ano, binigay ko sa kanya, kaya nakabili ako ng bahay. Ta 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 ta. Lang parking muna natin ang pinakamahal na car. Tag 1K ito, tag 1K. Binili ko to tag 1K. Okay, napastart na natin ang car. Maglibot-libot naman tayo. Bago natin nilibot, lock muna natin ang bahay.
Isusyo. May kape na ay. Oh, ay aba, wala pagbunuta tay. Ah, sira dayon.
Ito Tayo ano.
Battery.
Full charge na?
Bili tayo ng mga ano,
Ini ha?
mga pagkain.
Hindi pa nag-green, no?
Bugnot na.
Ay, kagina pa na. Sus.
Ako
Puno man ay nga man in charge ng tanan.
Grabe, guys.
Hindi na.
Bili tayo ng ice cream.
Ay, battery, oh.
Aw.
Bili tayo ng ice cream. Chocolate. Yum, yum. Yum, yum, yum.
May ininit tay.
Yum, yum,
Ate, wala.
Yum, yum.
Wow.
Yum, yum, yum. So, dito naman natatapos ang video and bye-bye.